Ayan, mga kautoy. Ayan, nandito na tayo sa may paniki. First stop natin. Ayan. Meron signage na ganito. Ayan, yung mga nakakaalam. Dito tayo ngayon. Ayan. Medyo may ano kasi dun sa ano, maraming truck dun sa location dapat natin paglalagyan. Ayan. Kaya dito na lang tayo. Ayan. Area natin dito. Ito na yung ating pakape. Ayan. Ayan, yung ko. Ayan, lagay na natin dito. Ayan. Ayan.